Hi guys! Welcome back to my channel. So nakakatuwa ang mga co-stars ni Dustin Yu sa Shake, Rattle and Roll, lalo na itong si Man- Miss Manilyn Reynes at si Richard Gutierrez. Pinuri nga ni Richard Gutierrez itong si Dustin na pag nag-taping walang tulog pa si Dustin, diretso ng taping. So ibig sabihin napaka-professional ni Dustin at magaling na actor. Yung mga fake news dyan na mga blind item ng mga Welka ay taob na kasi si Richard Gutierrez na mismo ang nagsabi na talagang saludo siya sa pagiging professional ni Dustin sa set ng Shake, Rattle and Roll. At makikita mo din ang nabuong bonding, yung bonding Miss Manilyn Reynes, ang reyna ng horror, di ba? Sa Shake, Rattle and Roll talaga lagi si Manilyn Reynes ang nandyan ang bida. At ngayon nga, nanay siya ni Dustin at ni Richard sa Shake, Rattle and Roll. Sabi nga ni Sir A G, yung host nila, eh, may iraya pa yan, pero talagang most busy actor daw itong si Dustin. At ang gwapo ni Dustin, ang lakas ng appeal ni Dustin nung papunta pa lang siya ng press con kasama ang kanyang mga stylish. Makikita mo talaga na talagang next leading man na talaga itong si Dustin Yu. At sabi nga ni Dustin, kinakaya niya talaga para sa craft na gustong gusto niya. O di ba pagkatapos ng Shake, Rattle and Roll, balik ata yan ng taping na naman si Dustin ng Hotel eighty-eight kasama sina Bianca De Vera. Ngayon ay lumabas muna siya sa shooting kasi nga may media con sila ng Shake, Rattle and Roll. So nakaka-excite yung ano nga ba ang role ni Dustin Yu sa Shake, Rattle and Roll at hangang-hanga ang kanyang mga co-stars sa kanya, baliktad sa mga pa-blind item ng mga Welka fans. So na-debunk na naman ang mga Welka dyan. At syempre isa sa pinaka-proud dyan, si Bianca De Vera. Yan ang laging taga-suporta ni Dustin. Tahimik na suporta, pribado lamang na taga-suporta itong ni Dustin si Bianca. Kasi nga, magjowa na ang dalawa. O, diba guys? So abangan naman natin ang pamilya ko ng Love You So Bad. Siguro mga next week na yan. So yun lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye! Ayan, love, love, love guys. Always remember, wag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye! Love, love, love!